Hey everyone! Welcome back po ulit sa ating channel. So ngayon guys, ang pag-uusapan natin ay ang baking soda. So sa akin nagtatanong guys kung ano nga ba daw ang pinakamabisang pangtanggal ng amoy ng kilikili. Relate ka? Huwag kang mahiya kasi hindi nyo naman kasalanan yan kasi meron talagang pinanganak na talagang mataas yung acid level. So, kahit gaano po kayo kalinis sa katawan, talagang pag pinawisan kayo ay pak na pak talaga, girl. So, kailangan naghahanap tayo ng mga solusyon para mawala or maiwasan or ma-prevent ang amoy na yan. So, sinubukan ko guys ang baking soda kasi may nagtanong sa akin guys, dun sa video na ginawa ko dun sa Milko, ayan, kung mawawala daw ba talaga ang asim or yung amoy sa kilikili or yung amoy anghit, alam niyo yun, yung sobrang sakit talaga sa ulo pag naamoy nyo. Well, sinubukan ko po ang baking soda para masagot ko kayo. Kasi nga, lahat naman tayo guys, pag pinagpawisan, maasim, huwag kang mag-inarte, huwag kang magmalinis. Maasim ang kilikili mo pag pinagpapawisan ka, diba? So, eto na. Tinry ko siya guys. Actually, ginamit ko siya maghapon. So, naglagay lang ako ng isang beses. Ako, kumuha lang ako ng konti nitong baking soda. Ayan, ginanyan ko. Tapos, nirab ko na sa kilikili ko. Ayun, so hindi talaga siya umamoy. Alam niyo yung kahit pawis na pawis na kayo, kahit doon kayo tumira, hindi talaga siya aamoy. Wala talagang konting kahit pitik na asim na maaamoy nyo sa kilikili nyo. So, sa nagtatanong kung nakakawala nga ba ito ng asim, yes, opo, nakakawala talaga siya. But, meron din pong side effect ang paggamit nitong baking soda. So, dahil nga sa nag-request nun na may nag-PM din sa akin na subukan ko ang baking soda kung ano ang mangyayari at kung ano ang mae-experience ko dito at kung ano magiging resulta. Well, eto po. Nakakawala ng amoy ito. Yes, nakakawala. Talagang mawawala ang amoy nyo. Pero, syempre, babalik din yon kasi hindi naman permanent ang epekto ng baking soda. So, babalik din ang asim nyo. So, good for 24 hours. Yes, kasi nga, tinanong niya sa akin kung 24 hours daw ba hindi magkakaroon ng anghit or hindi mangangamoy. Yes, totoo po yan. Hindi po talaga kayo mangangamoy kasi nga sinubukan ko siya. Kasi lalo na kasi minsan nag-workout din ako din, sobrang pawis, di ba? Hindi naman yung totally anghit na umaamoy, hindi ganon. Maasim yung kilikili. Siya, lahat tayo meron yan. Tapos nung nilagay ko siya and then sobrang pawis ng lola nyo, pinaamoy ko sa aking asawa. Walang amoy. Wala talagang amoy, guys.
Okay itong baking soda pagdating doon. Pero nga, ito nga, meron tong side effect, guys. Dahil dito, umitim ang kilikili ko. Bakit umitim? Nasunog po. Kasi nga, nilalagay ko siya 3 times. Nilagay ko siya nung una, almost every day, ng 1 week. Okay? Pang-apat na araw ko na siyang ginagamit, guys. Natuwa ako eh. Inaraw-araw ko. Kasi kahit anong pawis mo, hindi ka talaga mag-aasim dyan. Kahit konting amoy ng suka, wala talaga, girl, di ba? So, sobrang confident, di ba? Walang amoy, walang asim-asim dyan. But sa ikaapat na araw kong naglalagay niyan, OMG talaga. Doon ako nakaramdam ng half day. Actually, third day pa lang, may nararamdaman na akong, alam mo, parang may sili. May hapdi ng konting-konti lang. Tapos, inignore ko kasi nga ang ganda ng epekto niya eh. <laughs> Di ba? Parang nakaka-addict ng gamitin. 4 na araw, guys, doon na siya. Humapdi na talaga siya. And then, fifth day, lalo na nag-worsen yung kilikili ko. Actually, ayan, umitim siya. Meron siyang nag-line siya ditong line na ganun, na ang itim. Tapos makikita nyo talaga na nasunog siya. So, hindi ko siya nire-recommend na gamitin kasi nga, nakakasunog po siya ng kilikili. Maraming review dito sa baking soda na to na nakakapagpaputi ng ipin, nakakapagpatanggal ng oily sa buhok. Actually, madami siyang gamit eh, di ba? So, imagine niyo na lang, nakakalinis pa nga to ng lababo at nakakaputi. Imagine niyo na lang, what more, ilagay niyo sa kilikili niyo, hindi po siya puputi. Masusunog po. Sobrang, alam niyo yun, sobrang pagsisisi ko na gumamit ako ng baking soda. Kaya ngayon talaga, naka-stock na lang siya. Pag gagamitin ko na lang, dun ko na lang gagamitin panlinis. Pero siguro, ilagay sa kilikili, no, no, no na po. Kasi nga, talaga pong nakakasunog ng kilikili. So, dahil nga nasunog ang kilikili ng lola nyo, eh tumigil na po akong gumamit nito. So, nagkalamansi na naman ako, nagbalik loob ako sa kalamansi, and then, yun, okay naman, bumalik na ulit. Grabe yung experience ko dito, guys, kasi hindi lang po ako yung nasunog ang kilikili, pati yung asawa ko, kasi sinubukan ko din sa kanya. Ayun, ayaw na niyang gamitin. Hanggang ngayon, parang sinumpa na niya yung baking soda sa kilikili niya. So, yun lang, guys. Kung gusto niyo talagang gamitin yung baking soda at merong araw or merong event kayo na pupuntahan na talagang hindi po talaga kinakaya ng kilikili nyo ang mga deodorant, ang kung ano-anong ano nilalagay nyo. So, siguro pwede nyo gamitin pero once a week lang, okay na yon. Pero ako hindi ko na gagamitin eh. Nakakawala ng amoy, oo, pero hindi ko na siya gagamitin. Okay na ako sa kalamansi. Kaya naman. <laughs> So, yun. Balik loob na lang ako sa kalamansi kasi talaga pong nakakaputi ng kilikili. No, no na po ang baking soda. Hindi ko na po siya gagamitin sa kilikili ko.
So, ngayon guys, sa mga gumagamit po niyang baking soda, so ito po kalinawan na po sa inyo, itigil nyo na po yan. Sa mga gustong pumuti ang kilikili nyo, itigil nyo na po yan kasi hindi po kayo bibigyan ng mga puting kilikili niya. Naku po, Mariosep. Paiitimin lang po kayo niyan. Imbis na natataas-taas nyo pa ang kilikili nyo ngayon, eh nako, day. Pag gumamit kayo nito, baka isumpa nyo to sa kilikili nyo. No, no, no na po ang baking soda sa kilikili. Sa singit, hindi po. Nakakasunog po talaga siya. Kasi nga, di ba yung kilikili natin is manipis lang. Di ba may first layer, layer na tinatawag yan, yun. So, ang baking soda, mainit sa balat. Ay, nako, tigilan nyo na po. So, yun lang. Sana po nabigyan ko kayo ng sagot. Hindi po nakakaputi ng kilikili ang baking soda. Yes! Pero nakakatanggal naman po siya ng maasim, anghit, putok sa kilikili. Ayan, pero hindi po advice na gamitin siya kasi nga masusunog ang kilikili nyo after nyo gamitin yan. Ma-enjoy nyo nga ang mabangong kilikili pero pak, Diyos ko, bak palagi kayo naka long sleeve. Hindi nyo maitataas ang kilikili nyo kasi iitim at hahapdi po talaga siya. So, yun lang guys. Maraming maraming salamat po sa panonood at sana nabigyan ko po kayo ng idea dito sa baking soda na to kung nakakaputi nga ba or hindi. Pero nakakawala siya ng amoy. So, yun lang. Maraming maraming salamat. And thank you for watching. Don't forget to subscribe. Ayun lang. Pindutin mo lang. And see you on my next video. Bye-bye!